Magandang araw sa inyong lahat, Team Positivity. Dito sa video tutorial na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng blog for free. Bigyan ko muna kayo ng konting background about sa blog. Ano nga ba ang blog? Ang blog ay isang online journal kung saan pwede ka magsulat or gumawa ng isang article tungkol sa isang bagay. Halimbawa, mahilig ka sa pagluluto. Pwede ka gumawa ng isang blog tungkol sa pagluluto. Pwede mo i-share online kung ano-ano ang mga recipe mo, favorite mong lutuin, mga techniques mo, et cetera. Isa tong online journal, meaning pwede ito makita ng maraming tao, ng mga kaibigan mo, at ng mga hindi mo kakilala. Alright? Next. Example ng mga blog. Merong personal services blog. Ito, ito ang blog kung saan ine-endorse mo ang sarili mo, sinasabi mo sa mga tao, sinishare mo sa tao kung saan ka magaling, anong mga services na kaya mo ibigay, et cetera. Meron din tayong tinatawag na networking or M L M blog. Ito ang blog kung saan ine-endorse mo ang isang company, anong mga benefits ng company na ito. Next, ang sports blog. Ang blog na ito ay tungkol sa iba't ibang uri ng mga sports. Food blog. Ito naman ang blog tungkol sa mga iba't ibang uri ng pagkain. At marami pang iba. Okay, bago ko ituro sa inyo kung paano gumawa ng blog, meron muna ako ipapakita sa inyo. Papakita ko muna sa inyo ang mga iba't ibang uri ng mga blog. Etong yedelicious dot com, ito ay isang uri ng food blog. Makikita nyo mga iba't ibang uri ng mga pagkain, recipes. Next, ang seven figure home business dot com. Ito ay isang uri ng personal services blog at M L M blog. Dito makikita nyo ang iba't ibang uri ng mga networking tips, personal services na ginagawa niya. Next, ang sports scientist dot com. Itong blog na to ay nagtatalakay sa iba't ibang uri ng sports, iba't ibang topic about sa sports. Alright? Close na natin tong mga blog na to. Okay, tuturo ko na sa inyo kung paano gumawa ng blog gamit ang blogger dot com. Una, bago ka makagawa ng blog account, kailangan mo muna ng Gmail account or Google Mail. Assuming na may Google or Gmail account ka na, punta ka sa blogger dot com. As you can see, na-redirect tayo sa Google Mail. Ibig sabihin, dapat meron kang Gmail account or Google Mail account para makapag-login ka sa Blogger account. Okay, mag-login na tayo.
Ngayon, nandito na tayo sa dashboard ng Blogger. Okay? Paano ba gumawa ng blog? Ganito lang yan. Click mo lang tong new blog at mapupunta ka dito. Ano bang gusto mong maging title ng blog mo? For example, gawan natin ng blog ang S W A. Let's say, sabihin natin home-based business. Then, anong gusto mong address or website link? Pwede mo itong ipangalan sa sarili mo. For example, Engineer Balba. Or, pwede namang ipangalan natin sa team natin. Let's say, Team Positivity. Alright. Ito naman, pili ka ng template. Pwede kahit ano dyan ang piliin mo. Simple muna ang piliin natin. Then, click Create Blog. Alright, meron tayong blog. Pwede na tayong magsimula mag-post or gumawa ng isang article. Para makapag-post tayo ng article, click mo lang ang Start Posting. As you can see, para lang tayong nasa Microsoft Word. Konti lang yung mga pang-edit na pagpipilian mo. Okay, let's start. Ano bang title ang gusto mong ilagay dito sa article na gagawin mo? For example, gawan natin ng article ang S W A. Ang title natin, Gusto mo ba kumita online? Next, ito. Ito yung body or nilalaman ng article mo. Lagay tayo, magsulat tayo. Gusto nyo bang malaman kung paano kumita online gamit ang Facebook and internet? Ito, pwede mong baguhin yung font, palakihin yung mga font mo. Ito, bold, italic, underline. Explore mo lang yan. Pwede ka rin maglagay ng picture. Lagay na ito. Click mo lang ito. Insert image. Lagay tayo picture ng S W A. Yan. Click mo lang yan. Then add selected. Yan, may picture na yung article na ginagawa natin. Pwede mong i-preview kung ano na itsura ng blog mo.
Yan. As you can see, ito yung title ng blog natin. Ito yung title ng article na ginagawa natin. Ito yung sinulat natin sa body ng article. Okay, ito naman, nandito ka kung sino yung author ng article. Dito yung mga comments. At ito yung navigation bar. Ganito ang itsura ng simple na blog. Alright, close natin ulit yan. Turuan ko naman kayo kung paano maglagay ng link sa isang word. Let's say, i-add mo ako sa Facebook. I-add mo ako sa Facebook. Pwede mong gawin, ilagay dito yung link ng profile mo sa Facebook. Yan. Kopyahin mo lang yung link mo sa Facebook. And then, ilagay mo dito. Ganyan. Pero masyadong mahaba yan. May mas maganda pang paraan kesa dyan. Burahin mo lang yan. I-highlight mo tong Facebook. Highlight mo yung word na Facebook. Yan. Tapos, click mo tong link. Ilagay mo dito sa to what U R L should this link go. Ilagay mo dyan yung Facebook link mo. Yan. And then, i-click mo lang to. Itong box na ito. Open this link in a new window para pag-click nila sa Facebook, magbubukas ng isang window. Alright, click OK. Ayan, meron ka ng link dito sa Facebook. I-preview natin ulit. Ayan. Close. Pwede natin i-publish ang article natin about sa S W A. Okay, click publish. Yan, magiging online na yan. Pwede na makita ng iba't ibang tao yan. So, cancel mo muna yan. Yan, pwede mo nang ma-view kung ano yung article na ginawa mo. Ito na itsura niya. Ito, ito yung clickable link na ginawa natin kanina. Click mo yan, makikita mo. Yun, nag-open yung Facebook account ko, di ba? Close natin. Close natin to. Balik tayo sa dashboard ng Blogger. Next ko naman tuturo sa inyo kung paano mag-edit ng mga design. Alright? Click nyo lang tong arrow na to. Click layout. Yan, makikita nyo yung mga, mga bagay kung ano yung mga nakalagay sa blog nyo. Ito yung blog archive, about me.
Pakitaan ko muna kayo. Preview. Ito yon, blog archive, about me. Pwede natin tanggalin yan kung gugustuhin nyo. Ito naman yung navigation bar. Okay? Balik tayo dito. Tanggalin natin yung blog archive. Click nyo lang yung edit, then remove. Okay. Yan, wala na siya. Tanggalin, tanggalin din natin yung navigation bar. Off natin, click save. Ayan, tignan natin ngayon ang blog natin. So you can see, nawala na yung blog archive dito. Nawala na rin yung navigation bar. Okay? Marami pang way ang pag-i-edit ng isang blog. Ang advice ko sa inyo, maglaan lang kayo ng mga ilang oras para matutunan to. Mag-explore-explore lang kayo dito pag may time kayo. Kasi kung gusto mo matutunan ng isang bagay, kailangan mo paglaanan ito ng oras. Ako, nung nag-uumpisa pa lang ako, mga two to three hours ang nilalaan ko dito para magawa lang yung mga design na gusto ko. Yan, click ako ng click. Lahat ng pwede i-click dyan, kiniklik ko. Alright? Next, ang template para magkaroon ka ng design sa blog mo, yung mga background image. Click mo lang tong template. And then, click customize. Ayan, ito yun. Pwede mo ma mabago yung template ng blog mo or yung design. Click mo lang itong dynamic views. So you can see, nag-iba ang design ng blog natin. Tignan mo itong picture window. Pili ka lang kung anong gusto mong design, kung ano yung swak sa panlasa mo. Yan, pili ka dyan. Marami kang pagpipilian. Yan, ito, piliin muna natin itong simple. Then, pwede natin iba-iba yung kulay at design ng simple template natin. Yan. Diba? Pwede rin tayong maglagay ng background image. Click mo lang itong background. Itong background image. Pili ka dyan. Marami kang pagpipilian. Ito, kung saan. Gusto mo, ganyan. Ito, libro. Ayan. Okay, kung anong mga nagustuhan mo, pili ka lang dyan. Tayo sa abstract. Ito, kulay pula. Click done. Ayan. Nagbabago na yung design ng blog mo. Pwede mong kalik-, kalikutin lahat ng pwede pindutin dito. Ito naman, adjust width. Ito yung lapad ng blog mo. Tignan mo. Ayan, di ba? Lumalapad ang blog mo. Depende sa'yo kung anong gusto mong lapad. Itong right sidebar naman, Lumalapad itong side na to. Okay? Itong layout, ito rin yung kanina. Itong advanced. Dito sa advanced, ito na yung mabusising proseso. Bawat detalye ng blog mo, pwede mong i-edit. So, gaya ng sabi ko kanina, maglaan lang kayo ng mga ilang oras para kalikutin tong mga detalyeng to. Explore nyo lang to pag may time kayo. Okay? Pagtapos ka na sa pag-i-edit ng blog mo, i-click mo lang tong apply to blog. Okay? Template applied. Pwede na tayong bumalik sa dashboard ng Blogger. Ayan. Tayo dito sa blog. Kung gusto mo makita yung kabuuan ng blog na ginawa mo, click mo lang tong view blog. Ayan, ito na yung resulta ng pag-i-edit natin ng blog natin. Okay? Ganito nang kasimple gumawa ng blog gamit ang blogger dot com. Sa next na video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng presentation website gaya ng presentation website ng Team Positivity. Ito yung presentation website na ginagamit natin. Ayan. Ituturo ko sa inyo sa next video kung paano gumawa niyan, paano nyo rin gagawa ng mga downlines nyo ng kagaya nito. Okay, muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. Abangan nyo ang next na video. Maraming salamat. Magandang araw sa inyo.